Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, ayan nakita nyo, tatlo ang plato dito. So may mga guests ako ngayon. Namiss ko yung mag-intro ng ganito kasi ganito kalakas dapat yung ano boses nyo para ano, clear. Kasi medyo huminto tayo sa pagbablog, pero ganun pa man, kahit huminto tayo, nadagdagan pa rin ako ng two hundred four subscribers itong mga nakaraan. So ngayon, ipapakilala na natin ang controversial. <laughs> Ang magiging controversial. Lahat ng nasa vlog na ito ay pawang katotohanan, walang kasinungalingan, servisyo, totoo lamang.
Servisyo, totoo lamang.
Ay, nag-iba na. So ngayon, sa mga ano nila, oo, mahaba talaga to.
Hindi na intro ah.
Nandito yung mga question and answer nila. At, at sasagutin lang nila kung ano yung mga tinanong sa kanila ng kanilang mga members. So pakilala na natin ang number one, si Kai. Pasok! Pasok ka na! Kai, ayan, si Kai, ang babaeng captain. At ito naman, si, yan, si Donald. Ang lalaki, <laughs> hindi ka na makita. <laughs> Yan. Ngayon, uh, sa paghinto ko sa pagbablog, medyo nasalihan ko to. Ayan, San Pedro Dragonboat Team. Sila yung mga team captain.
Sayang hindi kasi ako naka, ano, naka San Pedro.
Yan, oo. Hindi siya naka San Pedro. Hindi na, medyo ano kami, para makita niyo yung noodles. Ito yung mga sinalihan ko nung nagpahinga ako mag-vlog. Sumali ako dito for exercise. Ayan. Mag-i-insert ako ng mga clip namin ng konti lang. Kasi baka bawal. Ayan. So ngayon, ang imumukbang namin ay samyang. Times two dapat to, pero wala na kaming mahanap. So times one lang.
Times one lang.
Hindi ko kaya.
So, ikaw, Kai, malakas ka. Maano ba yung ano sa spicy?
Malakas ako sa spicy. As in,
Oh, malakas siya.
Magdadasal na lang ako.
Ikaw.
um,
Magdadasal na lang.
<laughs> Sorry ka na lang.
yun talaga kahit sa mga sausawan.
So, hindi pa namin to nalalagay. Ayan. So, bago tayo mag-start ng question and answer, lagay na natin yung mga... Ano to ha? Challenge dito, walang iinom. Pag natapos na, ubos yan.
Wait lang, wala tayong can opener eh.
Ayan. May kasama naman tong pa-Vitamilk. Kaso, <laughs> sarado pa. So, good luck. <laughs> Baka mapatay mo na yung ano. Buksan mo na!
<laughs>
Buksan mo na!
Buksan mo na kaya?
Pwede.
The next day.
Game na tayo ah.
Let's go.
Ano? Play muna natin to, bawal tayo uminom.
What is this, Nori?
Oo. Isang yung subo, tapos magtatanong ako. Tapos kung sino yung, hindi, subo na muna.
Oh, hindi, tanong muna bago subo.
Ayan, mix me. <laughs> Ang tagal ko nang di.
Hindi uminom ako. <laughs> Gusto ko na magdasal.
<laughs> Ang tagal ko nang di nakakain na to.
Pag <laughs> kinakabahan ako dito.
<laughs> Okay, game.
Game.
Cheers, guys.
Game.
Cheers. Walang halong daya.
Cheers.
Yung sa akin lang. Okay, one, <laughs> two, three. Hmm. Ang sarap.
Ang anghang.
<laughs>
<laughs>
Question number one. <laughs>
Huwag ka na magtanong.
Paano?
Huwag ka na magtanong.
<laughs> Naiyak ka na.
Malakas ako sa spicy.
Oh, uy, isa ba?
Magdada.
<laughs> Game.
Number one, paano ka daw ginawa? <laughs> Yun yung question.
Parang ta...
Nakakainis pa yung question. Ah, set. Game.
Naiyak ka. Sabi mo malakas ka sa spicy.
Pangit ng tanong.
Hindi, be. Siyempre ginawa ko ng nanay at tatay ko.
Hindi, iba na lang. Ibahin na lang natin.
Ay, iba na lang.
Paano, paano ginawa na lang? Paano nabuo na lang ang Dragonboat team?
Ano?
<laughs>
Ano to?
Nagdadabog na siya.
Nag
Nald, <laughs> paano mo?
Ano yan? Kwento sa, kwento sa amin ni, ni Sir Harley, uh, uh, originally daw, uh, nagsimula daw yun kay Kuya, ano yun?
Ganito?
Kuya
Hindi.
Sino?
Si Pres Mengoy.
Si, kay Pres Mingoy, kay Sir Harley, kay Kuya John Manabat, tapos kay Kuya Leo.
Kay Leo.
Uh, nagsasag, naglay, nagkayak ata sila sa, saan?
Tapos paano ka na-invite sa Dragonboat?
Ano?
Kasi nandun siya sa one one six, tapos nasa dulo ka. Paano ka na-invite?
In-invite lang ako ni Cedric.
Mm, ikaw, sino naman nag-invite sa'yo?
Sabay kami nagtanong.
Sila.
Mm.
Kasi nagbabalibol kami sa ano, sa labas, sa may court. Mm, tapos niyaya nila ako kinabukasan agad sa ano, Saturday ng morning.
Sinaya namin sila. So, paano ka?
Ako? Nakichismis lang ako. <laughs>
Paano ka
Yung kasama
Nakichismis.
nakasali?
bigla.
Nakichismis lang ako. Tapos ano, sabi ng mga bata, magkayak daw kami. Tapos pinaalam nila kay Sir Harley. Doon ko nakilala si Sir Harley. Kaya, napasali na ako sa Dragonboat. Tapos ayun, as like, parang exercise na rin since nandun lang din naman siya malapit sa bahay.
Ha?
Go game!
Anong game?
Second bite, guys.
Ah! Anong Parang di ko kaya.
<laughs> Second bite. <laughs> Guys, sabi mo mahilig ka spicy.
Ah, kaya mo na, di ba? Nakakangal.
Ang sarap sa unang kagat ah.
Oh. Ito yung second question.
Pero after two.
Nakasubo ka na.
Uy, kaya mo na.
<laughs>
Madula ka.
Di pa, be! Lang.
Magdasalanan.
Ang, ang, ang,
Diba?
Spicy.
malakas ako sa spicy.
Oh, wala.
Magdada.
<laughs> Wala na. Ano liya?
Namumul.
Anong lip tint mo?
Anong lip tint mo?
<laughs> Tingnan mo.
Namumula na. Lang, guys.
Lalalapit ko lang.
Kulang ako, guys.
<laughs> Lapit ko lang yung bata ko, guys.
Question number two. Bakit nagustuhan? Sino yung unang sumagot? Ikaw? So siya naman.
Oo.
Bakit mo nagustuhan yung Dragonboat daw?
Ano siya? Dapat itatry ko lang yun nung niyaya nila ako. Itatry ko lang talaga dapat as in kasi parang hindi ko hindi ko siya parang bet na i-maintain kasi nga may sports pa ako which is yung volleyball nga.
Hmm.
Tas nagustuhan ko siya kasi nga syempre ano, one team.
Naiyak ako ay.
<clears throat> One team.
Hmm.
Tapos, parang ano siya, wala siyang, ano, wala siyang tension.
<laughs> Natatawa kay Donald sa gilid.
Yung parang walang... <laughs> Anghang.
<laughs> Mm.
Oh. Wala siyang tension, walang lamangan, kasi walang M V P sa loob ng bangka. Lahat kayo tulungan.
Oo. Kasi kung malakas ka, pero kailangan mong tingnan niya nasa likod mo. Kung nakakasunod sa'yo.
Yes, kung malakas ka, gawi, bigay mo yung ibang lakas mo para sa kanila.
Tama. Donald, paano mo nagustuhan yun?
Hindi ako sasagot. <laughs> Wala ako.
Paano mo nagustuhan yung Dragonboat?
Ano kasi, ah, wala kaming ano yun eh.
<laughs> Parang yung dila niya, parang hindi.
Wait lang!
<laughs>
<laughs> Hindi ko na nagustuhan. <laughs> Kasi wala ako doon, hindi na ako papasama dito.
Ano? Inom na ba kayo? Inom kayo?
Ah!
<laughs>
Dapat bawat three bite, merong vitamin kaya.
Oh, sige. Sige, inom kayo. <laughs> Sige na.
Ano yun?
Ayun na!
Ah, uh, nagustuhan ko siya sa ano.
Sige na, inom kayo.
Na, tinom na!
<laughs> Inom kayo.
Mamaya na.
<laughs>
Nagustuhan ko siya sa ano. Kasi ano, ano ba to?
Ato question, inom ah.
Ah, uh, ano to? Nagustuhan ko siya kasi I'm also an athlete sa badminton.
Naiyak na kayo eh. Yes.
So, nung
English na siya.
Same kami athlete.
nung walang ano, nung walang nang pasok, di kami nakapag-ensayo. So, inaya ko ni Cedric gawa kay ano, sa Dragonboat daw.
<laughs> Nararamdaman mo pa ba yung dila mo?
Oo, nabubula.
<laughs>
Tapos ayun, nagustuhan ko kasi na ano, may exercise din tapos yung team
May three.
Teamwork.
ano, ang ganda. Uh, ang ganda ng community, iba sa ibang sports talaga. Tsaka ngay- ngayon ko lang din masyadong napansin yung Dragonboat dahil sa kanila. Yun lang.
Okay.
Ikaw.
Ayaw nga pala kasali. <laughs> Hindi ako, hindi ako team captain guys ah. Saling ket-ket na. <laughs> Pero may mga ano ako dun eh. Parang may mga, hindi ko kasi ina-announce, hindi ko rin sinasabi. Pero may mga katungkulan ako sa, ano, binabi, ibinibigay sa amin ni Sir Harley. Pero hindi ko ina-announce. Ayoko kasing i-feel na, ano, kung may ganun ako, ganun, di ba?
Hmm.
So, uh, humble lang.
Humble lang.
Pero pag may mali, yan, sitahin natin. Tutulungan lang kasi doon. Kaya ako nagustuhan yung Dragonboat kasi sa age ko na thirty, hindi ko na in-expect na may, ano pa, anong tawag daw? May sports pa na kay- kakayanin ko pa, oo.
Pwede. Parang pwede pa.
Tapos yun nga, nasa tapat lang naman siya ng bahay. Paglabas ko, punta lang sa dulo, tapos pwede na. So, tinuloy-tuloy ko na. So, game. Inom ka? Ayaw mo inom?
Mamaya na ako. Kasi baka maubos agad eh.
Tignan mo yung limit.
<laughs>
<laughs> Tama, tama, tama. Mga Game.
No.
Ang dami!
Ang dami nung akin eh. Ako yung pinakamadami sa mga ng pansit canton pero
Yan ah.
Game na.
Hingi-hingi ka pa ng pansit sa amin ah. Ba't ako na lang lagi yung last? Hindi niyo ako, di nila ako mahal.
Ang tagal mo eh.
Ay, sorry ha. Maanghang eh.
<laughs> Sabi mo malakas. <laughs> Sabi niya paano? May, may, medyo malakas ako sa spicy.
Hindi kasi malakas ako sa spicy.
Spicy. Oh,
magdada
Ano, parang sa mga ano, hindi namamapak naman talaga ako ng sili.
<laughs>
Lalo na pag may mga ano, <laughs> sa mga sausawan, ganon.
ako nananapak ako ng sili. <laughs>
Kaya pag mga pritong isda,
Pero feel ko, masarap siya. Feel ko lang.
Pero masarap siya, di ba?
Mm-mm.
sarap siya, maanghang lang talaga. <laughs>
Ito na, medyo... Kainin mo na yan kasi medyo ano na si...
Parang gusto ko na inumin.
<laughs>
<laughs> Ano na. Tatry ko yung limit ko.
Si Donald ang ano.
<clears throat> Yung
Magne-name drop ba tayo? Baka masira yung team, magpagalitan tayo.
O sige, hindi lang. Ay, hindi, pwede naman. Pag sa amin lang, pag kami.
Initial. Initial.
Kasi ang question, may binabackstab ka ba na member?
Ano ba? Siguro may, pin, may,
Eh, may binabackstab ka ba na ka-member mo?
Hindi yun backstab.
hindi siya backstab eh.
Totoo kasi talaga.
Kino-comment, parang ano, pinag-uusapan namin siya, ano, nang wala doon. Like sa amin, sa amin lang, parang yung mga thoughts namin sa mga member namin, especially kaming team captain, kailangan namin mag-usap about sa mga member namin.
Kami dalawang pick up. Yes.
So, may mga member talaga kami na pinag-usapan. Hindi naman, uh, wala kaming ano, lahat sila napag-usapan na namin yung mga thoughts namin sa kanila.
Tsaka yung mga attitude.
Kaya, mm-mm, mga attitude.
Para makorek.
Yes. Kasi team captain nga. So, may responsibility kami na gano'n.
Kaya pa.
Okay na.
Okay. Ikaw.
Oo, hindi ko na kaya.
Sabi mo, gano'n na lang din.
<laughs> Ano?
Kayo. May backstab ba kayo, boss?
<laughs>
Ikaw.
Tsaka yun yung sabi nila sa akin, pag nasa bangka kasi kailangan team kayo. So, yung mga personal ano arguments, personal ano feelings, sinasantabi muna. Kailangan ano kayo, isa lang kayo sa bangka. Pero, syempre, yung sinasabi nila na huwag pansinin, hindi, kailangan pansinin para makorek mo yung tao.
Kaya siya matanda or bata.
Oo, kailangan makinig sa team.
Kasi may kanya-kanya tayong attitude na kailangan i-correct.
Hindi na ako makapagsalita.
Siyempre, boss, may binabackstab ka ba? Siyempre ako din.
Parang meron to. <laughs>
Oh, meron yan.
Ay, ay, wala!
<laughs>
Ano? Parang syempre kasi may kanya-kanyang attitude. Pinag-uusapan namin dalawang team captain. Syempre, inire-report namin yun sa coaches namin. <laughs> Oh. Ang sakit! <laughs>
Mas malakas pa ako sa'yo. Sabi sa'yo eh, mas malakas sa'yo eh.
Kala ko nga.
eleven minutes na. Uy, number three question pa lang tayo. Ano, inom na ba? Nakainom na siya.
Hindi na.
Tingnan pa ubos. <laughs>
Hindi na ako.
Ang sakit!
Kaya pa?
Kaya mo pa, Nard?
Kaya pa? Kaya ko.
Ako hindi. Hindi ko kaya.
Ah. Medyo, ato na yung mga sunod-sunod na ano eh. Akin yan, B.
Gusto ko yan intense, go.
B, akin yan. <laughs>
<laughs>
Akin walang flavor guys, original. Original sa akin.
Tapos, tapos.
Original yung kanya.
Tapos sa akin ako pa pinamadami.
<laughs>
At least tayo talaga literal na milk.
Hmm. Hindi ko alam kung question to or uh, hindi ko alam kung sino yung tinutukoy.
Hmm.
Si Kai muna. Bakit parang nilalayuan nyo ang isang ka-member nyo? I mean, iniiwasan o nakakailang? Bakit daw?
Kami siya ini...
Hindi, wala nang binanggit na name. Pero yun, bakit?
Wala kaming iniiwasan. Ginagawa lang namin yung way na yon para maisip nila kung bakit kami lumalayo sa kanila. Kasi minsan talaga,
Self-reflect. Ganon. Parang, bakit kaya ako iniiwasan?
para malaman nila kung ano, ano ba yung problema sa kanila, bakit namin sila iniiwasan.
Hmm.
Kasi baka sabihin nila kapag pinapansin namin yung isang tao na yon, which is, hoy, magdadrop.
Okay lang yung ginagawa niya. Tsaka baka mamaya, okay lang yung ginagawa niya.
Hindi kasi baka ano, baka sabihin kasi tinotolerate namin. Kaya nilalayuan namin para malaman nila kung ano talaga yung pagkukulang nila. Siyempre sinasabi naman namin yun in a good way. Tapos tsaka namin sila lalayuan para, para mabago nila yung ugali nila.
Feel ko namumula na ako.
Yung mga question na inopen ko guys, galing yun sa mga ka-member nila. At least, di ba, wag niyong gagawan to ng issue sa ibang makakanood, pero alam, pili ko baka gawan. Pero isa to sa way para makapag-voice out sila ng hindi, ano, tas ayun, mm, naget, nakikita niyo naman yung sagot nila, ano lang, balance lang.
Mm, especially sa aming mga team captain.
Hindi, hindi sila galit or what.
Wala naman kaming ano, wala kaming bias.
Tama lang yung sinabi ni ano ni Kai na parang kailangan nila kailangan din sila mag-reflect sa sarili nila.
Lahat inaano namin.
Tsaka may mga meeting din kami na doon na talaga namin nilalabas yung gusto namin sabihin sa member namin para ma maintindihan niya kung bakit ano, bakit namin siya parang nilalayuan, mga ganun. Para ma magbago din.
O kasi isipin mo, bakit kaya pagdating sa akin, ilag sila?
Mm.
Tsaka pag ganun, siguro na, napapansin mong ganun, medyo iniwasan ka, i-confront mo, di ba?
Mm.
I-confront mo na, ate, parang napansin ko medyo, hindi ko alam kung tama ba yung pagkaka napansin ko or baka mali lang or baka, pero ito kasi nararamdaman ko na parang iniiwasan mo ko.
Para malaman nila kung bakit kami na umiiwas.
Confront mo, hindi yung, hindi, wag mong, ano yung galit ka din na galit. Ako, lagi kong tinuturo kasi sa iba na pag ano, mas okay humingi ng sorry kaysa wag mong pansinin.
Yeah.
Lalo na pag alam mo hindi, wala kang kasalanan. Diba?
Pero pag ikaw naman yung walang kasalanan, syempre, ig- ano, gumawa ka ng sarili mong way, pero in a good way mo siya na ano, mapapabago.
Oo, mag-abati kayo. Hindi yung pataasan ng pride na galit ako sa'yo.
Tamang-tama lang ako.
Kasi may iba, may iba kasi talagang tao na ano, na hindi talaga sila nagbabago kahit ilang beses mo pagsabihan.
Yes.
Oh, kahit marami na yung nagsasabi sa kanya na ganun yung ugali.
Kaya kailangan nila, nilang mag-reflect sa sarili nila.
Ala, nilakihan ko na talaga tayo para mabilis siya maubos.
Kasi baka pag yung iba pa yung magsalita, baka iba pa
Tama. Tapos iinom ka na lang.
Mm-mm.
yung isipin nila.
Oo.
Game?
Kasi pag naipon yung gal, halimbawa na, napikon na, tapos naipon, tapos magiging masama pa, magkakaroon ka.
Kasi kami ni Donald, di ba kasi, ano, being a, uh, being a team captain, tinitiis namin yon, tinitiis namin yung ugali nilang ganun kasi nga,
Kumakain ka na.
Lakihan mo daw para mabilis maubos. Tapos
oo, ganun.
Bakit?
iinom siya.
Itatabi ko na lang eh.
<laughs>
<laughs> Nila, ano, parang tinitiis namin ni Donald yon, which is, isinasantabi namin yung <laughs> nag-ano agad ng prangay. Ano ba ito, nila?
Game? Joke.
Tagal pa eh. Okay. Ay, ano, game.
Hindi natapos yung ano.
Isa ba?
Hindi pa natatapos yung sinasabi ko.
Ay, hindi pa ba?
Di,
Okay. Okay, ano yun?
<laughs> Hindi kasi ano, parang isinasantabi namin ni Donald yung ano, sinasantabi namin ni Donald yung galit namin.
Ano lang. Ah.
Kasi nga, mas ang iniisip namin, which is sila. Para syempre, yung team namin, which is yung buong team lahat.
Hmm, yung team.
Wala kaming, wala kaming iniisip na eto lang pababaguhin namin.
di naubos mo na yan.
Pinapabago namin siya para sa buong team, hindi para lang sa amin at saka sa kanila.
Ito na. Sige. So, sino yung naunang sumagot?
Ako.
Ikaw. Kasi ano na. Paano ka naging captain?
Actually, hindi ko din alam.
Paano kayo naging captain?
Actually, hindi ko din alam.
Hindi naman namin expected yun.
Kasi hindi naman sila yung nag-self-proclaim na captain kami ah.
Captain kami.
Kami susundin niyo. Hindi.
Actually, pag, pag may mga sumasaling bago, hindi namin sinasabing captain kami.
Hindi namin sinasabi na captain kami. Hinahayaan lang namin silang malaman.
Hinayaan namin sila magsabi na.
Mm-hmm.
Tsaka ano, tanong niyo na lang yung coach natin.
Tsaka sila coach naman yung nagsasabi na, oo, kaila,
Oo, sila nag, nag ano. Ako, nung naging captain si Donald, nandun ako. Nandun tayo. Ano ka din?
nandun tayo. Mm-mm.
Mm.
Hanggang sa i-declare din ako ni coach na ano, captain ng girls. Kasi nga, iba yung, iba yung, mm, magkaiba kasi ng ano, ng gender.
Ah, oo, iba talaga. Babae pa din kasi.
Para mas alam ko kung paano sila paanohin.
Mm.
Tsaka hindi naman naman expected talaga na gagawin kaming team captain. Kasi nga, may iba't iba kaming lakas, may iba't iba kami ng um, yung way or yung ano namin, yung mga rules namin sa ano, sa loob ng ng team.
Magmumura na yung katabi ko. <laughs>
Kasi kapag
Ba't ako nasama dito?
Aray, pumuputok na yung
<laughs> hindi niya na kaya, hindi niya na kaya. Nahirap. Ako din, ang sakit talaga sa ano.
Ano?
Magkaano kasi. Tagal, mahirap talaga maging team captain.
Oo, kasi kay kailangan balance na kayo, walang favoritism, kailangan ganito.
Mahirap i-maintain. Lalo na, mm, walang bias, wala kang, ano, wala kang papanigan. Dapat balance lang, nasa gitna ka palagi.
Siguro yung tatanong kong nararapat tanungin dyan, yung mga coaches.
Coach, oh, tanongin nyo, bakit sila yung ginawang cap?
Yes, sila coach.
Mm-mm.
Gumagalaw! Kasi <laughs> nanginginig na yun.
Nanginginig na ako.
Nanginginig na siya.
<laughs> Ilan ka na ano nagpipigil sa'yo? <laughs> Oh, tara.
Yeah. Ay, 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 ano, ito.
Sige, minom ka na. Tara, uminom ka na.
Kanin ko yung limit ko. Kung saan ko kaya. Ang coach lang.
Talaga ka. O si Coach Shona.
Oh, game na?
Game.
Inspired ako din kay Coach.
Ano? <laughs>
Kaganina nakasubo na kayo, ako hindi pa nakakasubo. Okay lang yan, dalawang subo, isang ganito. Bakit? Ang laki na ito ba, oh. Mm. Sa subo nila.
Pero ano, ah, uh, <clears throat> may ano eh, may parang sagot ako kung thoughts ako about kung bakit ako ginawang team captain. Kasi, I mean, hindi ko sinasabi na ganun ako. Napapansin ko lang sa sa haba ng pagiging student ko, athlete, ako talaga yung ginagawang captain or mga officer kahit sa mga organization, like sa, sa classroom.
Captain. Ibig sabihin kasi, may nakikita talaga sa'yo.
Yes.
Pero pag ano, pag may something ka dun sa tao, hindi mo makikita yun.
Potential. Also me.
Oo. Kasi ano yun eh, uh, sila na din mismo na nagsasabi na yun nga, parang may appeal sa amin na
May mga potential talaga na ano maging captain. May mga rank.
Tsaka mga athlete kasi sila guys, kaya ano talaga, sanay na sila.
can lead.
Kasi ako nung first day ko, mga isang araw akong hindi nakabangon eh. So, kaya pa namin to.
Next.
Sunod ko na. Isusunod ko na agad to. <clears throat> Para isang inuman na lang.
Kailangan daw bang laging umattend ng training?
Mm-mm.
Yes and no.
Ubos na siya.
For me. I mean, yes, if if kaya nyo.
Kaya nakatawan.
Uh, kaya ng katawan, kaya ng mga oras nyo, kaya ng responsibility nyo. If kaya ng time nyo or kaya ng mga gagawin nyo. Kasi, yung priority namin sa Dragonboat is yung pag-aaral.
Hindi lang pagbabangka.
<clears throat> Pag-aaral. Kaya, kung kaya mong, kung may time ka or kaya mo talaga or wala ka namang gagawin, practice ka kasi may inalagaan din kami or tayo na ano, na laban. Or, kasi athlete tayo ng San Pedro. So, kailangan natin mag-maintain San Pedro.
Kasi dala-dala natin ng...
Proud.
Kasi ako guys, nung nagkaroon ako ng early miscarriage, two months ako nagpahinga. So, dati nakakasabay na ako sa kanila eh. Kahit ganun yung edad, kaya kong sumabay, papahinga, pero ako nakakasabay. Ba't inubos mo akin?
Ang anghang!
Pero yun, since two months ako nagpahinga, pagbalik ko, ayun, hirap na hirap na ako. Dati kaya pang two hundred na ano, yung arch, ano ba, arch start.
Mm. Ano start? Start.
Yung starts, kaya ko sumabay sa one hundred na yun dati, di ba? Tap, ngayon, hindi na, hanggang thirty na lang ako. Tapos sinasagot, pinupush ko yung limit ko, forty die. forty.
Hindi yung starts eh. Sa ano, row.
Kasi,
two hundred rows.
Hindi na kaya.
Hello, umalis na yung isa namin guys.
hello, umalis na.
Kakainin ko to.
Kai, ano na lang oh, sa subo na nga lang yung kanya oh. Sa akin din. <laughs> Final.
Dami ko sa akin guys. Sunog ako.
<laughs> Kaya ka na, Kai.
Gusto ko na uminom.
Awa namin.
Gusto ko na uminom. Ako na ulit nakita. Ah!
Ano, ano guys, kamusta? Kamusta?
<laughs> Yung mga mukha niyo.
Pati na, pati pati dito. J M!
Naglalaway si J M.
J M! Dito. Naiyak.
Napapawisan tuloy ako, te.
<laughs>
Parang naglaro eh, basketball eh. Natutok ang pawis eh, oh.
Patay na mo
Pagbabalik, may bit-bit na.
Bumili ako ng yelo.
Yellow!
Ang bilis sa yelo. Tapos Sprite.
<laughs> Ay, ang sakit kasi talaga, guys.
Bookingan!
Legit.
Vitamilk niya. Ubos na.
Pa sa amin, maminom.
Legit, guys. Sobrang sakit sa ganito.
Nagtikiman lang.
Pero masarap siya. Sobrang anghang lang.
So, yung noodles niya makapal.
Mm-mm.
Mm-mm.
Gusto ko yung ganito noodles.
Pag kinakain mo siya, wala naman anghang, di ba? Pero nung nalunok mo na,
Mm-mm. Aftertaste lang.
Ang ganda mo.
parang sumabog. Game na kaisa.
Wait lang, wait lang.
Nakaready din yung yelo ko sa gilid ko.
Wait lang guys.
Ang lamig, ang, ang lamig. Ang
Parang si Ate Gienie lang dito tinablan.
Hindi talaga.
Parang nadagdagan ka lang ng makeup dito yung pampapula. Kung saan nilalagay dito.
Blush.
<laughs>
Ano yun, lalo na nung unang kain nilang dalawa. Cheers, guys.
mahiyak-hiyak kami.
So, ubos na nga, oh, kayo. Kaya mo yan, kaya.
Game na ako. Good.
Push the limit.
Hindi ko na kaya.
Ready, go.
Ang anghang kasi niya, guys. Legit. Para kang papatayin. Ang uwi kasi nito kumain itong dalawang to. Napakabilis.
Titikman ko na nga din yun. Babawasan ko na nga din.
Ubusin ko to, ubusin ko to guys para sa inyo. Para sa question.
Apat question na lang, eh.
Go.
Masaya ba ang Dragonboat para sa inyo?
Yes na yes. Masaya kasi, masaya kami.
Kasi mag-stay ba naman tayo dito kung ano, di ba?
Yes.
Hindi masaya.
Mas mag-stay ba kami kung malungkot tsaka toxic?
Eh?
Wala. <laughs>
<laughs> Hmm.
Sobrang saya legit kasi may mga may mga ano po kami, may mga iba kami nakikilala.
Lastly, ano naman eh, masaya ba magsagwan at bakit?
Kumain din siya.
Masaya magsagwan kasi nagkakaroon ng new skills.
Kasi ano. Tsaka may ano, may benefit siya.
Sa katawan,
Tsaka yung
Especially sa ano.
sa health.
bonding, yung bonding pati sa, sa bangka.
Oo, totoo.
Guys.
Sabi sa'yo. May benefit siya sa muscle.
Kainin mo muna. <laughs> Lakas mo yung kasi kainin mo.
Lalo na yung mga ka-member namin sila Joshua.
Mataba ako dati, guys. Ato guys, oh, dati wala akong wala akong leeg as in para ay ano, I mean, may le-
<laughs> Aray ah.
Ay, akin na.
<laughs> may leeg naman ako, pero hindi katulad ngayon na ano, nag mas nag ano, nag-build yung katawan ko.
May leg sila. Ako, dalawa lang yung leg ko. <laughs>
Ang ganda ng jawline ko, guys.
Ah.
Panis. Sa akin, dalawa na. Power of contour.
Game, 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 next.
Ay, power up ko to. Hindi ko pa nakain akin.
Hindi yung nakain. Tingnan mo, dinaldal lang tayo. Tingnan mo yung sinandok na.
Tapos kami, kasing dami mo na.
Bakit?
O, ubusin na natin to. Teka, teka.
Hindi ko na kasi talaga kaya, guys.
Dalawa na lang yung question eh.
Pinipilit lang nila ako.
Yan mo.
Huwag na.
Oh my God, ubos na. Mm. <laughs> Mm.
Mag-last kayo, ay magtira kayo para sa last.
Okay. <laughs>
Ayoko na. Ubusin ko na ito.
Dami talaga sa akin, dinugan nila ako.
Siya yun. Game.
Ubus na.
Sila nagtawid.
Meron pa, last yan. Ano kukunin yan? Paano mo ma-handle ang mga pasaway na paddlers? Nald. Sapok agad, palo agad sa guwan.
Paano?
<laughs>
May mga ano kami, may mga consequence kami.
Sabi mo, putok na. Pulang-pula.
Bagong new shades of lip tint.
Siguro ano,
Gagalang gigigil na siya, oh. <laughs>
paano ko ba sila kinakausap?
Inu- kinakausap namin ng one-on-one.
Ano, it's either one on one or sa meeting ni Miss namin. In a good way.
Ano yan?
Kinakausap namin with coaches.
Pero nung unang tanong, nung haba ng mga sagot niya, ba't nga? <laughs> Parang matapos.
Hindi na kaya.
Parang matapos na ito. Okay.
Nasa dibdib ko na eh.
Last na. Huwag kayo, ubusin mo. Last.
At titira ka namin ma.
Hmm, di naman.
Finish!
Winner.
Go, Donald. Go, Donald. Go, Donald. Go, Donald.
Painom ka.
Go. Soft drinks ka. Woo! <laughs> Okay.
Di ba tayo? Cheers.
Cheers.
Spy.
Go.
Maanghang na, bala ka. Yung sparkle niya nag-aano yan sa...
Ano, nag-i-sport.
Oh!
Ilang ininom mo?
Kulit siya eh.
Ba?
Soft drinks. Mag-spark lalo yan sa bibig mo eh. Parang ina-activate niya yung anghang. Last question.
Patikim?
Last question. Ano sa tingin mo ang makakabuti sa lahat? Bakit?
Kasi,
Maturity, good communication, attitude. Tsaka honest.
Anong hane? <laughs>
Ay, honest! Honest.
Honest. Bye-bye.
Yung bawal plastic, bawal backstabber.
Baka lumiyak.
hindi ako sa honest. Hoy, wag yan.
Painom ng konti.
Wag yan. Ayoko niyan. Ayoko niyan.
Ah.
Hindi ako sa honest kasi may mga bagay na kailangan isekreto kung hindi naman ikakabuti talaga.
<laughs> Ang cute ng kulay na to. Maputi. Medium. <laughs>
Ay.
Large.
Ay.
So ano ko large?
Pero guys, sa totoong buhay, pag nakita niyo ako, wala. Color, color lang talaga ako ng athlete.
Puti ako sa'yo eh.
Ma uh, mas maputi siya sa akin, pero pag dito sa part na dito, hindi.
Medium ka dyan. Kung may pakakainin kayo sa samyang, sino ang i- pilihan nyo?
Joshua. Joshua.
Si Joshua Marbilla.
Joshua, ikaw.
Tsaka si Kyle.
Bukas si Joshua.
Kyle.
Hmm.
O, sabihin nyo.
Pati si Eman.
Sabihin nyo yung hinahamon nyo.
Tatlo si Eman. Tatlo yun, malalakas yun.
Hmm. Mga kapwa ko engine. Hoy.
Kayong tatlo.
Alam mo na. Alam mo na, Joshua.
Kayong tatlo.
Kyle.
Next na kayo.
Masarap.
Masarap siya. Nakakapatay lang sa anghang.
<laughs> Ah, gusto pa oh.
Ma.
<laughs>
Ayan kasi.
Maubos natin.
Yay! Na, naubos pala namin yon.
Nakaya ko di uminom. Nakaya ko siya. Hanggang dulo. Na di uminom.
Ba't nung uminom ako, tsaka lumabas yung ahang.
Ako din, feel ko.
Hindi ako na uminom.
So, kasalanan ko palang ano, uminom ako. Ending, kasalanan ko pa po.
Hindi, pansin ko na lumabas nung uminom ako. Paalam na ako. So, yun lang guys. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel.
And subscribe.
Bye guys.
Bye-bye!
Huwag niyo gawing issue to ah.